Oh, sige. Three. Go!
Beng.
Ah, pakita si tita sa shark. Pakita si tita sa shark.
Shark! Shark!
Pakita si tita sa shark, dali.
Shark ka, be?
Shark, shark, dali. Pakita si tita sa shark ba?
Ay, mukatkat siya ay.
Ano sa imo eh?
Yus-us ng diaper ba? Go! Wow! <laughs>
Stop.
Close up na pod.
Stop.
Bahalag us-us ang diaper.
Beng!
Ay, ginoo ko lalom na natira. Oh. <laughs>
Lalo na sila na. <laughs> Ano sa shark? Ano sa shark?
Ang lubot. Ang lubot. <laughs> Jesus. Jump. One, two, three. Go! Ah!
Oh, lalom na ni dire, oh. Tanawa, di na nakakatukod. Oo. Na. Oh, balik ta dito, kay lalom. Ah, atas Lula. Hadlo ka si Lula sa shark. Sige, shark, shark na yun.
Ah! Ah, garaan sa shark.
Sige.
Uy, hala. Si Lula ang shark.
Sige, atas si Lula shark.
<laughs>
Iya, ikaw may nahadlok ang shark, may nahadlok sa Lula noon. Agoy. <laughs> Ew.
Mabuo ram diri di ay. Kato ang lawom. Mabuo man to siya. Mo man to mo man tawo mo di ko anan gud.
Hala, sus, ana-ana man siya sigilong.
Kani mo pampihan ninyo.
Ah! Swim siya, oh.
Ha? Kini? Ay, naligo man ko diri gani pag nine pa ko. Mubo man kay ni diri ah.
Kanin Yeah. Kadto dito pang bibira.
La tong 6 ko la na taga diri ko. Sige na ko sakit ya.
Alam mo, sabay po siya dito, oh.
Kuha na ni Bibi.
Alam mo, ato daw siya dito.
Liyo na diya. Liyo na diya.
Day, ayaw kayo pa kuan na ba kay ang mga wave-wave ba?
No, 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 no. Bibi.
Makainom imo manghod.
Nana bitaw si Lula. Mura ni.
Dihara ba yan, jud ang kan liguanan sa imong lula.
Ano man kang makaputi no? Na naman ni Chlorine.
Ha?
Na chlorine. Dito sa mata oy. Day, bay makuha na Baby day.
Dong, aday, imong manghod day, nakainom na day.
Nabunga na niyo.
Ako na buday. Ay na. Ako na bud ba? Kuya, ay papa ko pa.
Lay.
Si Bibi na nagbo daw patraya daw anak.
Mura rag sa tumalay ba.
Ako na pud ba? Ako na pud.
Swimming pool.
Si baby, wait lang. Wait, dali ka oh. Sa taas ka.
Dali, dali, ako ibutang. Papang magbutang sa bibi.
Ang yung diaper ba?
Kan.
Kita na yang lubot.
Ako ra kay masakitan si bibi.
Ops.
Napi para siya pinaakan og kuan.
Oh, tanaw ra, tanaw sa kapapang, tanaw. Napikot ang mata niya ra, napikot, napikot ang isa ka mata. <laughs> Pakalis papang lang.
Baby, look at me. Baby, look at me.
Look at tita.
Nye. Ah, swim sa ubos.
Ana ah. Ana ba ana? Sige. Ana. Sige. Ana ba?
One, two, three, go.
1, 2, 3, go. 1, 2, 3. 1, 3.
Usos.
Ana ba? 1, 2, 3, go.
No?
One, two, three, go. <laughs> Bastos si Papa. Bastos si Papa.
Nagbabalik ka mama ano.
Eh, bastos si Papa.
Ang
Jump na po daw. Ah, kakita siya sa dulaanan. Uy, basa ka. Masuko sila. Basa ang bata mag-play. Basa ang bata. Oh, basa ka. No way ha. Basa ang baby ha. Ya. Nambak ya. One, two, three. Go! Yeah. <laughs>
Kaya nakalukso oy. Sab. Sige, sab. Sige, sab.
Go.
Madlok sa daw kay naay kuan. Naay shark. Naay shark di. Madlok sa shark.
Ayaw ba?
Dili na shark. Ha?
Dolphin.
Ah, dolphin. Dili man na manglabot ng dolphin. Dili na manglabot ng dolphin. No. Jump lang, bibi. Jump, bibi.
One, two, three. No am. One, two, three, go! Yeah! <laughs> Ang ilong.
Uy, ay lagi dagdag.
Sudlan akong ilong di.
Swim na lang ka dyan, swim.
Shark, shark lang dali.
Doy, doy. Kung bagong tamang duha dero.
Shark ka papang dali. Ayo diha sa lalom. Lalom man na diha.
Oh. Jump. One. Die. Gahi jud kay kag tungol ha. Uy, mo si mo us-us ka di. Uy, nabuang na. Dili pwede. Dito jump ta papa. One, two, three. Two, three.
Uy.
Ay, go. Go! Go! Gaya uy.
Higa na pag higa, higa.
Ay, ga.
Ay, higa.
Agoy ang donggan. Agoy ang donggan. Agoy ang donggan.
Galunggan ba?
Ah. <laughs> Garaa madam. Oh, sus ang kamot oh. Ang garaa madam. <laughs>
Ah, piang ka, uy. Piang ka.
Ah.
Woo!
<laughs>